Si Lindy kasi maarte na siya simula nung pumuti na siya.
So ito na nga mga HubbyBees, nag-check ako ng ref namin kanina at naloka ako sa nakita ko. Ano ba nakita ko, Ate Rose?
Ano po yun, sir?
Napakarami pa rin namin. Ayan, alamang. Alamang ang tawag namin dito. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, pero sa amin alamang. At hindi lang yan.
Uyap.
May nakita pa ako bukod siya. Nasaan na ba yun? Wait.
Uyap yan sa amin.
Tatlo. Tatlong bote ng Alamang.
Ginamos po.
Ano, ginamos sa inyo?
Uyap.
Sa amin kasi alamang tawag dito. Bango. As in, hindi pa siya sira. As in, ang bango. Matagal pa lang masira ang ganito, ano? At dahil dyan, Ate Rose, ang tamis ko na rin magluto ng binagoongang baboy. Oh my God. Magluluto akong binagoongang baboy. Ate Rose, kasi ang gusto ko sa pork binagoongan may talong. Di ba may talong tayo? Okay na ba yun?
Meron po sa baba, sir.
Okay na kaya? Tingnan natin. Halika. Tingnan mo nga kung okay na.
Opo.
Kasi sayang din, di ba? Mahal ang gulay ngayon.
Opo.
Talong namin. Ala, malaki.
Isa lang po, sir.
Ayun pa.
Ayun pa pala.
Ay, hala. Ang ganda ng talong namin, guys. Pwede na kaya ito? Parang pwede na, Ate Rose.
Pwede na po, sir.
Tsaka ito, oh.
Kasi pag
Dalawa. Pero parang, oh, maganda na siya. Ang ganda ng ano, texture. Tapos itong isa, ayan, oh, namumunga. Meron pa kaya, Ate Rose?
Wala.
Ay, pero may mga bulaklak na dito yung iba.
Ito na lang po, sir.
Daming kamatis. Mamaya pala, baka lumaki pa after few hours. Charet. <laughs> Sige, lutuin na natin yung ano. Bibili na lang akong konting talong para magamit natin yan.
Mamaya na po, sir.
Mamaya na, oh, mamaya na, oh, para sa riwa. Sige. Ate Rose, pwede na ingredients? Kaya.
Opo, sir. Ito na.
Yeah, magluluto na tayo. Ilabas na natin ang kawali. At saka yung baboy na pinadala ko kay Lindy. Lindy, di ba pinadala ko yung baboy sa'yo?
Nilagay ko po sa ref.
Ay, akin na. Ano na natin, hihiwain ko na. Magsana tayo magluto. Gutom na ako. So, magsana tayo magluto ng binagoongan. Actually, napabili ako kay Lindy ng ano. Lindy, na binili mo? Bell pepper tsaka talong. Bumili si Lindy ng apat na talong. Apat ba, Lindy?
Apat.
So, iniisip namin, baka kasya na to. Hindi na namin kukunin yung tanim namin. Kasi baka mapadami naman. Diba? So, maghihiwa na tayo ng baboy. So, mag-start na kami magluto kaso tumatalsik ang mantika kay Ate Rose. <laughs> Nagpiprito na siya ng talong. Tapos ako mag-start na ako mag-gisa. Mag-start tayo mag-gisa ng bawang. Ay, di pa mainit ang mantika. Kaloka, kala ko mainit na. So, hugasan natin yung alamang kasi medyo maalat. Konting hugas lang para mabawasan ang alat niya. Ay! Then, sibuyas na. Magigisa na tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Yan. Next, kamatis. Ilang kamatis na binili mo, Lindy?
Anim po.
Anim, magkano?
Ah, hindi ko po, ano sir, kung magkano po. Lahat na po kasi 70 pesos po.
At least nabili natin, nabili mo kamatis, talong, bell pepper, 70 pesos, diba?
Bell pepper. Opo.
Anim na piraso yung kamatis.
Apat na talong at saka Apat na talong at saka dalawang bell pepper po.
Sa mall, anim na, ano? Apat na talong, tapos dalawang bell pepper. Sa mall, apat, anim na kamatis lang yung 70 pesos.
Ang mahal po.
Hindi ka makakabili ng talong. Lagyan na natin itong ating alamang or ginamos, sabi ni Lindy. Ginamos daw ang tawag sa kanila.
Opo.
Sa amin, alamang.
So pagkagisa ng ating alamang, lalagay ko ng ating mga baboy. Kasim! Kaso ang daming taba nung nabili ko sa mall. Okay lang yung masarap din naman na mataba, no Lindy?
Opo.
Kumakain ba taba, Lindy? Hindi.
Kumakain po.
Sarap ng taba kaya, di ba?
Opo.
Mataba yung kasim na nabili natin. Okay lang yan. So nasangkotsa na natin yung ating baboy, ay na itsura niya. Pero dahil kailangan is malambot na malambot ang baboy, lagyan natin ng tubig para palambutin pa siya. Mga isang oras pa yan. Yan. Medyo malambot na yung ating baboy, pero kulang pa sa lambot. At habang patuloy na pinapalambot ang baboy, maglalagay ako ng brown sugar. So kayo, depende kung gusto nyo. Kasi gusto ko may pagkaalat na medyo matamis. Kaya naglalagay ako ng brown sugar. Kung gusto nyo lang naman, kung ayaw nyo, okay lang naman wala. Konti lang naglalagay. Tatansyahin ko lang yan. At eto na din yung prinito ni Ate Rose na talong. Parang kukunti Ate Rose. No? Kaya mo na. Okay na to. And few minutes bago maluto ang ating pork binagoongan, maglalagay ako ng konting sukang puti ng Select. Yan. Konti lang para pambalanse ng alat. Lagyan ko na ng konti. Yan na yun. Konting-konti lang. At before ko lagyan ng sili, pagbawas natin si Lindy at saka si Raymond. Dalawa sila dito hindi kumakain ng maanghang.
Maanghang. Thank you po, sir.
Pero lahat kami kumakain ng maanghang. <laughs> Meron kami sa sili. Yan. Napaghiwalay natin si Lindy at si Raymond. Luto na to actually. Lulutuin ko lang mga few minutes na lang. Papakapitin ko lang yung anghang niya. So, luto na ang aming pork binagoongan. Inilagay ko na lang dito yung mga talong. Tapos, lalagay ko na lang dito ang, yan, ating pork binagoongan na napakamantika dahil sa dami ng taba ng nabili namin sa mall. Pero masarap yan. Mim, halika na, luto na ang pork binagoongan. Eh, halika na dito. Gutom na. O, tikman na yung niluto ko. Kain na kayo. Kain na mga Kain na mga kawatan.
Ito, talong ang favorite ko.
Chares. <laughs> Kawat. Reyna, meron kayo dyan hindi maanghang sa inyo ni Lindy. Kami kumakain kayo ng maanghang. Let's eat! Oh my God, gutom na gutom na ako. Pag kumakain ako binagoongan, lagi ako nakakamay. Kasi sobrang sarap kumain ng binagoongan pag nakakamay. Pero dito sa bahay na to, ako lang ang nagkakamay ngayon. Tingnan mo sila lahat. Oh.
Si Tio, si Renan, si Tia.
Yan, ay! Si Tia Julie!
Ay, nagkamay pala si Tia.
Hindi nagkamay si Tia Julie. O, dalawa na kami.
Si Lindy.
Pero,
Si Lindy kasi maarte na siya simula nung pumuti na siya.
ay!
Hindi po.
<laughs>
<laughs> Mababash ka na naman.
Okay, basta naman si Lindy. Baka maniwala.
Dadagdagan.
Ang dami po. Namula po si Lindy, sir.
Si Ate Rose nga may bagong basher eh.
Opo, sir. Pero,
Kaaway daw ni Ate Rose si Lindy.
Wala.
<laughs> opo, close po kami.
Wala pala issue.
Mahal, mahal ko po si Lindy. Dahil magpinsan po kami.
Yes.